Mga sinaunang kabihasnan sa Timog Silangang Asya, mainland o pangkontinente at insular o pangkapuluan. Ang rehiyon ng Timog Silangang Asya ay naging tahanan ng iba't ibang pangkat ng taong may iba't ibang wika at kultura. Sa paglipas ng panahon, ang mga pinaghalo-halong lahi ng mga sinaunang tao at mga nangdayuhan ay nagbunga ng iba't ibang lahi na pinagmulan ng mga kasalukuyang tao sa rehiyon. Ilan sa mga sinaunang kabihasnan sa mainland Southeast Asia o pangkontinente ay ang Funan, Angkor sa Khmer, Pagan, Tungo, Li at Ayutthaya. Ano-ano ang mga ambag ng mga sinaunang kaharian na ito? Funan. Ang kaharian ng Funan ay itinuturing na pinakamaagang kabihasnan sa Timog Silangang Asya na umunlad mula 1st century hanggang 6th century CE. Kilala ang Funan sa kanilang kalakalan at agrikultura. Nasa ilalim ng impluwensya ng mga Indianong kultura, ang Funan ay naging mahalagang sentro ng kalakalan sa rehiyon. Angkor o Khmer Empire. Ang Khmer Empire na mas kilala bilang Angkor ay umabot sa rurok nito noong ika-9 hanggang ika-15 siglo. Kilala ito sa napakalawak na imprastruktura at arkitektura, lalo na ang tanyag na Angkor Wat, isang dambana na itinayo bilang alay kay Vishnu, ngunit kalaunay naging Budistang templo. Pagan. Ang kaharian ng Pagan ay ang unang nagbuklod ng mga lupain sa Burma noong ika-9 na siglo. Kilala sila sa kanilang libo-libong mga templong Budista at kanilang pagiging relihiyosong sentro. Tungo. Sa ika-16 na siglo, itinatag ng dinastiyang Tungo ang isa sa pinakamalawak na kaharian sa kasaysayan ng Burma, na nagdulot ng pagkakaisa sa rehiyon matapos ang maraming dekada ng pagkakawatak-watak. Dinastiyang Li, Vietnam. Sa Vietnam, ang Dinastiyang Li ay naging isang makapangyarihang kaharian mula sa ika-15 hanggang ika-18 siglo. Sa ilalim ng kanilang pamumuno, nagkaroon ng mas sistematikong batas at pagpapalakas ng agrikultura. Ayutthaya. Itinatag noong 1350, ang Ayutthaya ay naging isang pinakamahalagang kaharian sa kasaysayan ng Thailand. Kilala sila sa kanilang masiglang kalakalan sa iba't ibang bansa sa Asya at Europa.
Sa pag-aaral ng kasaysayan ng Timog Silangang Asya, ito ay madalas na itinuturing na resulta lamang ng dakilang sibilisasyon ng India at China. Dahilan ito ng matinding impluwensya ng sibilisasyong Indian at Chinese sa kultura ng mga sinaunang lipunan sa Timog Silangang Asya. Ito ang tinatawag na tradisyonal na pananaw. Sa makabagong pananaw, tinatanggap na sumailalim sa Indianisasyon at paglaganap ng impluwensyang Chinese ang Timog Silangang Asya. Ngunit, sa kabila ng mga nasabing impluwensya, may sariling pagkakakilanlan ang Timog Silangang Asya na tumanggap ng mga impluwensya sa labas, subalit iniaangkop at inaakma ito sa lokal na sitwasyon. Ang mga sinaunang kabihasnan sa Insular Southeast Asia o Pangkapuluan ay ang Srivijaya, Sailendra, Majapahit at Malacca. Srivijaya. Ang Srivijaya ay isang makapangyarihang kaharian sa Sumatra mula ikapito hanggang ika-13 siglo. Sila'y kilala sa kanilang malawak na imperyong pandagat at ang mahalagang papel na ginampanan nila sa pagpapalaganap ng Budismo sa rehiyon. Sailendra. Ang dinastiyang Sailendra ay kilala naman sa kanilang konstruksyon ng Borobudur, ang pinakamalaking Budistang templo sa buong mundo na itinayo sa Java noong ikawalong siglo. Majapahit. Ang Majapahit Empire ay itinatag noong 1293 sa Java at sa kanilang pamumuno, naging isa sa pinakamalawak na kaharian sa Timog Silangang Asya. Sila rin ay nakipagkalakalan sa iba't ibang bahagi ng mundo kasama na ang China at India. Malacca. Ang Sultanato ng Malacca ay isa sa mga pinakamaimpluwensyal na estado sa Timog Silangang Asya, lalo na sa paglaganap ng Islam at kalakalan sa pagitan ng silangan at kanluran noong ika-15 siglo. Ang mga sinaunang kabihasnang ito ang nagsilbing pundasyon ng kasaysayan at kultura ng rehiyon. Sila ang mga nagpamana ng arkitektura, relihiyon, at kalakalang nagbigay ng hugis sa Timog Silangang Asya ngayon.